Bayang Magiliw, handa awit.
Bayang magiliw, sa silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, ingat ka ng magiting sa manlulupig, di ka pasisiil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, nahulog ang tula at awit sa paglaya minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw na kailan pa man ay magdidilim. Lupa ng araw na ating pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Anong ligaya na pag may mang-aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Panunumpa sa Watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang maka-Diyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi.
Kinukupkop ako at tinutulungang
maging malakas, masipag, at marangal.
Dahil ako ang Pilipinas, dinggin kong payo
ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng aking paaralan. Tutuparin ko ang mga tungkulin ng mamamayang makabayang naglilingkod,
nag-aaral,
at nagdarasal ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, at pagsisikap sa bansang Pilipinas.
Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y sanay sa wikang mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Wikang pambansa, ang gamit ko'y salita. Bayan ko sinilangan, hangad ko lagi ang kalayaan.
Sikat Jose Rizal, nooy nagwika, siya ang nagpangaral sa ating bansa. Ang hirap magmahal sa sariling wika, higit pa ang amoy sa mabahong isda. Wikang pambansa, ang gamit ko'y salita. Bayan ko sinilangan, hangad ko lagi ang kalayaan. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Sanay sa wikang mga banyaga, ako'y Pinoy na mayroong sariling wika.